Whatever you can imagine, I can create.
Let's party.
Nice choice.
Whatever you can imagine, I can create. Nice choice.
Uptown, baby. I was down, but they see I'm up now, baby.
Nagsimula ang pelikula sa pagpapakita ng ilang mga kriminal na naghahanap ng isang bagay. Kabilang sa kanila ay ang kapos-palad na babae na si Victoria Kord at sa tabi niya ay ang kanyang tauhan na si Carapax. Sinabi ni Victoria kay Carapax na makalipas ang fifteen years, sa wakas ay natagpuan na niya ang bagay na kailangan niya para sa kanyang proyekto. Ang bagay na ito ay mahiwaga at tinatawag na Beetle. Sumunod, makikita natin ang bida sa pelikula na ang batang Mexican na si Jaime. Pagkatapos ng graduation, umuwi siya para makita ang kanyang pamilya na binubuo ng kanyang ama na si Alberto, Nanay Rocio, Lola Nana, kapatid na si Milagro at ang kanyang Uncle Rudy. Masaya si Jaime na makita sila muli matapos ang mahabang panahon. Habang sila ay kumakain, ang kanyang pamilya ay naghatid ng masamang balita at sinabing malapit nang kunin ng bangko ang kanilang bahay. Dahil nalungkot sa balita, kinausap ni Jaime ang kanyang kapatid at ipinahayag ang kanyang pagkainis na ang lahat ay maaaring umunlad maliban sa kanila. Sinabi naman ni Milagro na ang pag-unlad ay para lamang sa mga tagalungsod at hindi para sa mga Mexican. Nang marinig iyon, ipinangako ni Jaime na magsusumikap siya at hindi magtatagal ay magkakaroon sila ng mansyon at lahat ay magiging masaya. Makalipas ang ilang panahon, makikita si Jaime na nakatira na ngayon sa isang mansyon. Pero nalaman na isa lang pala siyang tagalinis doon kasama ang kanyang kapatid na nagtatrabaho para sa mayamang babae na si Victoria. Isang araw ay narinig ni Jaime ang isang pag-uusap kung saan nakilala niya ang isang babae na si Jennifer o Jenny na pinapagalitan ng kanyang tiyahin na si Victoria dahil sa pagtatanong sa muling pagbubukas ng isang proyektong militar na tinatawag na O M A C. Layunin ng proyektong ito na lumikha ng malalakas na mga sundalong cyborg na kayang talunin ng anumang hukbo. Sinalungat ni Jennifer ang ideyang ito at naniniwalang hindi dapat mamuhunan ang kumpanya ng kanilang pamilya sa teknolohiya ng militar. Pinatahimik siya ni Victoria, ininsulto at ikinumpara siya sa kanyang walang kwentang ama. Nang pinagbantaan siya ni Victoria at inutusan ang kanyang mga tauhan na atakihin siya, ipinagtanggol siya ni Jaime. Pero pinalaya siya ni Victoria at ang kanyang kapatid. Nagpasalamat si Jenny kay Jaime pero nakonsensya siya dahil alam niyang kasalanan niya na nawalan sila ng trabaho. Ibinigay niya sa kanya ang kanyang numero at nag-alok na tulungan siyang makahanap ng bagong trabaho sa kanyang kumpanya. Kinabukasan, pumunta si Jaime sa kumpanya ng pamilya ni Jenny kasama ang kanyang pamilya. Habang naghihintay siya sa labas, makikita si Jenny na palihim na pumasok sa isang laboratory at nagnakaw ng isang bagay na mukhang salagubang at inilagay ito sa isang kahon. Dahil nagmamadaling makaalis, pinahawak ni Jenny kay Jaime ang kahon at nakiusap na huwag niya itong bubuksan anuman ang mangyari. Pumayag si Jaime at umuwi kasama ang kahon. Pag-uwi, nagtaka ang pamilya ni Jaime kung bakit bibigyan siya ng kahon ni Jenny. Kinukulit nila siya at kalaunan ay pinilit siyang buksan ito. Sa loob, nakita nila ang kakaibang Blue Beetle pero hindi nila maintindihan kung ano ito.
Habang sinusuri ito, hindi sinasadyang nag-trigger ng reaksyon si Jaime, dahilan para sumanib ang beetle sa kanyang katawan at gumawa ng kakaibang mutation, at kalaunan ay nag-transform si Jaime bilang isang robot.
I think he likes me.
Jaime.
What the?
Host acquired.
Who said that? It's okay, it's gonna be okay. Oh, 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 space.
Re-entry systems ready.
Oh. What is going on?
Nalilito tungkol sa kung ano ang nangyayari, si Jaime ay lumipad sa paligid ng lungsod at sinubukan ang kakayahan ng suit. Sa kalsada, muntik nang masagasaan si Jaime pero buti na lang at pinrotektahan siya ng suit. Pagkatapos ay bumalik siya sa bahay at napansin na ang Blue Beetle ay nakadikit na ngayon sa kanyang likod. Dahil di maintindihan ang sitwasyon, nagpasya si Jaime na hanapin si Jenny. Nang makarating si Jaime kay Jenny, nakita niyang hinahabol ito ng mga mersenaryo mula sa Corp Company. Kaya agad niya itong tinulungan at pinasakay sa sasakyan. Pagbalik sa bahay, ibinunyag ni Jenny na ang Beetle ay pagmamayari ng kanyang ama at nagsisilbing alien weapon para sa malawakang pagsalakay at maaari lamang ma-activate kung nakapili na ito ng taong magmamay-ari sa kanya.
What the hell is this thing?
It was given to my dad when I was a kid. Some kind of a world-destroying weapon.
Oh, that's nice.
Sinabi din niya na kailangan nila agad na matanggal ang Beetle sa katawan ni Jaime dahil gagawin ng kanyang tiyahin ang lahat para makuha ito ulit. Nagtanong si Jaime kung paano nila matatanggal ang Beetle. Sinabi ni Jenny na kailangan nilang pumunta sa base ng kanyang ama pero bago mapasok ito, kakailanganin nila ng susi na nasa Cord Company. Nag-alok naman si Uncle Rudy na tulungan sila. Nalaman ni Victoria na ninakaw ang Beetle kaya inutusan niya si Carapax na hanapin ito. Sa kabilang banda, nakarating ang tatlo sa Corp Company at sinabi sa kanila ni Uncle Rudy na huwag mag-alala sa mga C C T V dahil gumawa siya ng isang bagay na kayang ma-deactivate ang mga security camera. Sinamantala nina Jaime at Jenny ang pagkakataon at pumasok sa opisina para kunin ang susi na kailangan nila at ito pala ay isang relo. Nang papaalis na sila, sumulpot si Carapax at agad na inatake si Jenny pero napigilan siya ni Jaime at inactivate ang kanyang suit. Inactivate din ni Carapax ang O M A C Project at nabigyan din siya ng military suit na nagpasimula ng laban sa pagitan ng dalawa.
Oh mein Gott, mein Helles ist da. Was soll ich sagen?
Nang malapit ng patayin si Jaime, dumating si Uncle Rudy at niligtas siya. Pagkatapos ng laban, pumunta sila sa mansyon ng Cord family kung saan ginamit ni Jenny ang relo para makapasok sa sikretong base. Nang makapasok sila, nalaman ni Uncle Rudy na ang ama ni Jenny ay ang dating bayaning Blue Beetle na tagapagligtas noon sa kanilang lungsod. Sinabi ni Jenny na ang kanyang ama ay hindi kailanman ganap na na-activate ang kapangyarihan ng Beetle, kaya kinailangan niyang umasa sa kanyang sariling teknolohiya para labanan ang kasamaan. Ang dalawa ay nagkaroon ng mas personal na pag-uusap kung saan sinabi ni Jenny na ang kanyang ina ay namatay noong siya ay bata pa at dahil ang kanyang ama ay ang Blue Beetle, hindi ito nagkaroon ng oras para sa kanya. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pamilya at kung gaano kaswerte si Jaime sa pagkakaroon nito. Maghahalikan na sila pero inabala sila ni Uncle Rudy at ipinahayag na naiintindihan na niya kung paano gumagana ang Beetle sa pamamagitan ng computer analysis. Ayon sa kanya, ang Beetle ay may sariling kalooban o kamalayan at ganap na nakasanib sa mga cells at utak ni Jaime. Mahihiwalay lang ito sa katawan niya kapag namatay na si Jaime. Si Jaime, na gustong makalaya mula sa Beetle, ay nainis. Habang pinag-iisipan ang kanyang desisyon, nakita niya ang eroplano ni Victoria na papunta sa kanilang bahay kaya sinubukan ni Jaime na palabasin ang Blue Beetle mula sa kanyang katawan.
No! I... You gotta force it to come out. What do you... <sighs> You're a genius. I know. What I say?
Samantala, pinalibutan ng mga armadong sundalo ang bahay ng pamilya ni Jaime. Pinasok ng mga sundalo ang bahay at pinalabas ang pamilya. Pinilit ng mga sundalo na sabihin nila ang kinaroroonan ni Jaime. Di nagtagal ay nakarating na si Jaime para protektahan ang kanyang pamilya. Inutusan ni Victoria ang mga sundalo na atakihin ang pamilya. Dahil ayaw na gumamit ng bala ni Jaime, pinatumba niya na lang ang mga sundalo.
Verschwindet! No!
Nang papatakas na ang pamilya, natalisod si Milagro kaya tinulungan siya ng kanyang ama pero nakaranas ng nakamamatay na atake sa puso ang ama. Gumamit ng hook si Carapax para mahuli si Jaime at hindi ito makagalaw. Dinukot ni Victoria si Jaime habang ang ama nito ay namamatay na at ang iba pa sa kanyang pamilya ay umiiyak habang ang kanilang bahay ay nasusunog. Kinabukasan, makikita na nawala ang lahat sa pamilya at maliban pa sa pagkamatay ng kanilang ama, nasunog pa ang kanilang bahay. Sa kabila ng matinding kalungkutan, hinimok sila ng lola na iligtas si Jaime at sinamahan naman sila ni Jenny. Dinala sila ni Jenny sa base ng kanyang ama kung saan nakita ni Uncle Rudy ang isang sasakyan na mukhang higanteng beetle. Sumakay sila at pumunta sa nakatagong laboratorio kung saan naniniwala si Jenny na binihag ni Victoria si Jaime. Sa paglalakbay, binigyan sila ni Jenny ng iba't ibang armas at nagulat sila nang ituro ng lola kung paano gamitin ang mga ito.
Ibinunyag niya na siya ay dating isang rebolusyonaryong mandirigma. Samantala, dinukot ni Victoria si Jaime para kunin ang source code ng kanyang kapangyarihan na plano niyang ibigay kay Carapax para gawin itong mapanirang makina. Nakarating ang pamilya sa lugar para pigilan ang mga plano ni Victoria. Sa kabila ng pagbaril ng mga sundalo sa kanilang sasakyan, gumanti si Uncle Rudy sa pag-akyat sa pader, pagdurog sa mga sundalo at paglunsad ng matinding pag-atake na nagresulta sa kanilang pagkapanalo. Nagawang makapasok nina Jenny at Milagro sa laboratory kung saan nakita ni Jenny ang intensyon ni Victoria na isagawa ang Project O M A C. Bumuo si Victoria ng maraming hukbo ng mga robot na plano niyang bigyan ng mga kapangyarihan sa pamamagitan ng pagkopya sa source code ni Jaime. Samantala, labis na nagdusa si Jaime habang kinukuha ang kapangyarihan mula sa kanya. Nakaranas ng limbo si Jaime kung saan nagtagpo sila ng kanyang ama. Tiniyak sa kanya ng kanyang ama na magiging maayos ang lahat at hinikayat siyang bumalik bilang isang bayani. Pagkatapos magpaalam, nakita ni Jaime ang kanyang suit at muli siyang nagising. Nakita niya na matagumpay na naisagawa ni Victoria ang pagkopya sa code ng kanyang kapangyarihan at pagkatapos ay inilipat kay Carapax. Nagawang makatakas ni Jaime pero hinabol siya ni Carapax at maging ang ilang sundalo. Nahihirapan si Jaime na ilabas ang kanyang kapangyarihan para labanan ang mga sundalo pero mabuti na lang at dumating ang kanyang matapang na lola at niligtas siya. Samantala, sina Milagro at Jenny ay nag-navigate sa pasilidad para hanapin si Jaime. Bagamat nagawa nilang malampasan ang mga sundalo, napilitan silang maghiwalay at si Jenny ay nahulog sa mga kamay ng kanyang tiyahin na naghahangad na maghiganti. Kalaunan ay muling nakipagkita si Jaime sa kanyang pamilya at ang kanyang ina ay nag-udyok sa kanya na harapin ang mga sundalo at iligtas sina Jenny at Milagro na nananatiling nakakulong sa laboratorio. Dahil sa mga pinagdaanan ni Jaime, pinamalas niya ang kanyang buong kakayahan at pinatumba ang mga kalaban. Tinangka ni Jaime na iligtas si Jenny pero pinigilan siya ni Carapax na mas malakas na ngayon.
Und jetzt gib mir Schwerter! Ich dachte, du kannst Pferde schlagen! Näherst du mich drauf? Regenerationssysteme gefährdet.
Nang papatayin na ni Carapax si Jaime, nakialam na naman si Uncle Rudy kaya binaril siya ni Carapax na ikinagalit ni Jaime.
Nang akmang papatayin na ni Jaime si Carapax, pinigilan siya ng suit at ipinakita sa kanyang ang nakaraan ni Carapax. Nalaman na nawala kay Carapax ang kanyang ina dahil sa ginawang pagbomba ng Kord Industries at kinuha siya ni Victoria para magsagawa ng mga eksperimento sa kanya upang gawing sandata. Tinulungan siyang tumayo ni Jaime at sinabing ang pagmamahal ni Carapax sa kanyang pamilya ay nagpatibay sa kanya. Tinangka ni Victoria na tumakas sakay ng helicopter kasama ang biyag na si Jenny, pero gumamit si Jenny ng gum na gawa ng Ted para bumagsak sila pabalik sa isla. Inutusan ni Victoria si Carapax na paslangin sina Jaime pero hindi na nakinig si Carapax sa kanya at pinalaya sila habang kinaladkad niya si Victoria papunta sa sumabog na laboratorio. Lumipad si Jaime papunta sa airship para samahan ang pamilya habang ang buong isla at ang lahat ng O M A C suit kasama si Victoria at Carapax ay sumabog. Nalaman ni Jaime na buhay pa si Uncle Rudy at ang lahat ay naging masaya. Sinama din nila si Jenny sa group hug. Pagkalipas ng mga araw, pumalit si Jenny bilang C E O para sa Kord Industries at inanunsyo na hindi na sila gagawa ng mga armas. Nagsagawa ng libing ang pamilya para kay Alberto pero sa kanilang pag-uwi, ang kapitbahayan ay pumunta na may dalang mga pagkain para ipakita ang kanilang suporta sa pamilya. Nangako ang pamilya na magtutulungan para muling ayusin ang kanilang buhay. Sinabi ni Jenny na ang kanyang kumpanya ay papalitan ng kanilang tahanan. Nag-usap sina Jaime at Jenny hanggang sa maghalikan sila. Nagsaya muli ang pamilya at inactivate ni Jaime ang kanyang beetle at lumipad kasama si Jenny.